Sa NBA ngayon ay may bagong pangalan ang unti-unting nagpapasiklab sa liga. Manlalarong may dugong Pinoy, isang 19-year-old Filipino-American na napili bilang second overall pick sa 2025 NBA Draft. Tanda na malaki ang tiwala sa kanyang kakayahan at potensyal. Siya si Dylan Harper. Sa kanyang unang preseason game pa lang, agad itong nagpakita ng flashes of greatness. Kalmado sa court, matalino gumalaw, ramdam na agad ang kanyang presensya at kumpiyansa kasama ang NBA alien na si Victor Wembanyama. Ngayon, pag-usapan natin ang kwento ni Dylan Harper, ang kanyang Filipino roots, gaano ito kagaling at ano ang nakalaan sa kanyang future sa NBA. Si Dylan Harper ay pinanganak noong March 2, 2006 sa New Jersey sa kanyang mga magulang na sina Ron at Maria Harper. Habang lumalaki ito, nakatatak na sa dugo ni Dylan ang larong basketball. Hindi dahil sa pinilit, kundi dahil bahagi na talaga ito ng kanilang pamilya. Ang kanyang ama na si Ron Harper ay isang 5-time NBA champion na nakilala sa panahon niya sa Chicago Bulls kasama sina Michael Jordan at Scottie Pippen. Siya ang nagbigay kay Dylan ng early exposure sa basketball sa pinakamataas na level. Ang kanyang ina na si Maria Pizarro Harper ay isang Pilipina mula Bataan. Nag-migrate ang kanyang pamilya sa Amerika sa edad na 7 years old. Sa kolehiyo ni Maria, naglaro siya ng basketball sa Division 1 para sa University of New Orleans mula 1993 hanggang 1996. Pagkatapos ng college, nagsimula ang kanyang coaching journey bilang assistant coach bago siya naging head coach ng girls varsity team sa DePaul Catholic High School sa New Jersey. Ilang taon ang lumipas, bumalik siya sa sidelines bilang assistant coach sa Don Bosco Prep, ang parehong paaralan kung saan naglalaro ang kanyang mga anak. Siya rin ang unang tumayong coach ni Dylan mula elementarya hanggang high school at siya ang humubog sa kanyang mga anak sa paglalaro ng basketball. Lumaki si Dylan kasama ang dalawang kapatid. Si Ron Harper Jr., ang kanyang nakakatandang kapatid, ay player din ng basketball ngunit naging undrafted noong 2022. Pero nakapaglaro pa rin ito sa NBA. Sa Don Bosco Preparatory High School, unang namayagpag si Dylan. Sa kanyang sophomore year, nagsimula niyang ipakilala ang sarili bilang isa sa mga pinaka-skilled na guard sa estado na may kombinasyon ng size, basketball IQ at leadership. Pagdating ng junior year, nag-average ito ng 24.9 points, 6 rebounds at 4 assists kada laro.
Pinangunahan ni Dylan Harper ang Don Bosco sa 2024 State Championship at itinanghal bilang 2023-24 Gatorade New Jersey Player of the Year. Tinanghal din siyang co-MVP sa 2024 McDonald's All-American Game at MVP sa Jordan Brand Classic. Patunay ng kanyang dominasyon sa high school level. Kinatawan din niya ang USA Basketball bilang miyembro ng 2024 USA Men's Junior National Select Team at ng 2023 USA Men's Under-19 National Team na lumaban sa FIBA Under-19 World Cup sa Hungary. Sa senior year niya, narank si Harper bilang number 1 player sa Class of 2024 ng mga major recruiting outlets tulad ng 247 Sports at Rivals. Isang pambihirang resume para sa isang teenager. Pinagsama niya ang husay, maturity at ang international experience bago pa man siya pumasok sa college basketball. Pagdating sa kolehiyo, nag-commit si Dylan sa Rutgers University. Pinili niya ang paaralang ito dahil gusto niyang manatili sa kanyang hometown, na katulad rin ng ginawa ng kanyang kapatid na si Ron Harper Jr. Si Dylan ang number 1 recruit sa Class of 2024, kaya maraming paaralan ang gusto sana siyang kunin kagaya ng Duke, Kansas at Indiana. Ngunit lahat ng ito ay tinanggihan niya dahil gusto niyang manatili sa kanilang lugar. Sa Rutgers, agad siyang nag-iwan ng marka na sa kabuuan ng 2024-25 season, nag-average si Dylan ng 19.4 points, 4.6 rebounds at 4 na assists kada laro. Ang ilan sa mga hindi malilimutang performances niya ay noong nakapagtala siya ng triple-double na may 16 points, 11 rebounds, 12 assists sa panalo ng Rutgers laban sa Columbia at ang 28 points upset win laban sa number 23 Illinois. Pinangunahan niya rin ang Rutgers sa overtime win laban sa Minnesota na may 22 points sa isang crucial outing. Pagkatapos lamang ng isang season sa college, opisyal na nagdeklara si Dylan para sa 2025 NBA Draft. Tatalikuran ng freshman guard ang kanyang natitirang taon ng eligibility para ituloy ang kanyang karera sa mas mataas na antas, ang NBA. Isang malinaw na pahiwatig ito na handa na siyang sumabak sa pinakamalaking entablado ng basketball. Dumating ang NBA Draft Night. Para sa first pick, pinili ng Dallas Mavericks si Cooper Flagg na expected na ng lahat. Kaya mas kaabang-abang ang second pick kung saan kinuha ng San Antonio Spurs si Dylan Harper.
Sa mga unang preseason game ay hindi agad siya nakapaglaro dahil sa injury. Ngunit ginamit niya ang oras na iyon para pag-aralan ang Spurs system, intindihin ang team dynamics at mag-adjust sa NBA pace. Sa kanyang NBA preseason debut para sa San Antonio Spurs, agad niyang ipinakita kung bakit siya ang naging number 2 overall pick sa 2025 NBA Draft. Kahit 18 minutes lang siya naglaro off the bench, nakapagtala agad si Dylan ng 9 points sa 6 na tira na may kasamang 3 assist at malaki ang naging ambag niya sa overtime win ng Spurs. Sa kanyang ikalawang laro, muling nagpakita ang gilas si Dylan. Sa panalo ng Spurs laban sa Pacers, nagtala siya ng 11 points, 8 assists, 2 steals sa loob ng 22 minutes na muntik pang mag-triple-double. Higit sa stats, ang mga pinakanapansin ng mga fans at analysts ay ang kumpiyansa at kontrol ni Dylan sa laro. Hindi siya nagmamadali, hindi rin siya nagpapadala sa pressure. Kalmado, disiplinado at parang veterano sa court. Madalas, ang unang laro ng isang rookie ay may halong kaba, adjustment at pressure. Pero iba si Dylan, dahil parang sanay na sanay na siya sa spotlight. At ngayon pa lang, nakikita na natin ang chemistry nila ni Victor Wembanyama na para bang matagal na silang magkasama sa sistema ng Spurs. May mga sequence pa nga na parang preview na kung anong klaseng duo ang mabubuo sa kanila. Isang towering presence sa loob at isang young guard na may elite playmaking skills at basketball IQ. Sa pagpasok ni Dylan sa kanyang rookie year, napakataas ng expectation para sa kanya. Una ay dahil siya ang naging second overall pick sa likod ni Cooper Flagg at isasama siya sa isang young roster na pangungunahan ni Wembanyama. Expected na magiging isa sila sa pinaka-exciting duos sa bagong henerasyon ng liga. Ayon sa mga scouts, si Harper ay isang big lead guard. Sa taas na 6'6" at may 6'10" wingspan, perfect size ito para sa modern NBA guard. Pero higit sa physical tools, ang pinaka nakikita nilang asset niya ay ang basketball IQ. Marunong bumasa ng depensa, ang timing ng pasa, at ang pag-create ng plays kahit walang masyadong flashy moves. Kinukumpara siya ng mga analyst kay Cade Cunningham. Parehong composed, matalino, at may kakayahang mag-lead ng offense ng kalmado pero epektibo. Ang tanong lang ng ilan, magiging fit ba siya sa Spurs na loaded ng mga guards? Sabi ng mga insiders, dito raw makikita ang tunay na halaga ni Harper, ang kanyang versatility. Pwede siyang maglaro on or off the ball. At maganda ang chemistry niya kay Victor Wembanyama, lalo na sa pick and roll at transition plays. Siyempre, may mga bagay pa rin siyang kailangan pang i-improve. Ayon sa mga report, kailangan pa niyang maging consistent sa shooting, lalo na mula sa 3-point line.
May mga ilang turnover tendencies rin under pressure, pero normal yan sa mga rookie point guards. At dahil galing siya sa minor thumb surgery bago magsimula ang preseason, inaalagaan siya ngayon ng Spurs. Hindi minamadali pero dahan-dahang hinuhubog. Sa mga mata ng scouts, si Dylan Harper ay NBA ready na in terms of maturity at leadership. Sabi nga ng ilang analyst, if he continues to develop his shooting and decision making, he could become one of the most complete two-way guards of his generation. Ang projection, sa loob ng ilang taon, makikita natin si Harper bilang cornerstone ng Spurs backcourt, katambal ni Wemby para sa bagong era ng San Antonio basketball. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang sports kwento.